Oh, eto na ang pinakamasarap na merienda. Eto, gagawa tayo ng masarap na merienda, mga idol. Ah, Crema de Fruta. Bakit walang title? Hindi mo nalagyan? Nakalimutan mo linagyan, idol. Isang pack ng graham crackers at saka melted butter, condensed milk, and all-purpose flour. At saka, eto yung fruit cocktail na nasa lata, mga taga-Wild West commercial. Pakaway-kaway naman dyan. And gulaman. At saka kailangan din natin ng apat na cups ng water mula sa Prime Water. Dalaw, uh, one half cup ng sugar. At uh, ito, gawin natin crust, no? Yan, hindi, hindi, hindi crush, ha? Crust. Kaya durugin natin ng graham na talagang parang durog na durog na, no? Ayan, yung mga, yung mga flood project na yan, madaling madurog. Kaya hindi matibay. <laughs> Pero iba itong ginagawa natin, ha? O, ilatag lang natin sa tray o llanera at pindutin ang mabuti. Anong pindutin? Idikit, ha? Alright. At uh, ito yung mixture. Haluin ng all-purpose flour, condensed milk hanggang sa maghalo na mabuti at uh, ibuhos sa ibabaw ng graham crust at pantayin para ka lang nagpapantay ng kalsada. Ilagay na natin yung prutas at saka ipatong natin fruit cocktail sa ibabaw. Ayan, ihanda na ang gulaman, kaserola, pakuluan ng four cups of water. Ilagay ang gulaman at powder at asukal at haluin mabuti hanggang sa matunaw. Ibuhos ang gulaman at uh, yan, yan na, mag-mekos-mekos na yan, idol. At uh, ito na ang masarap na merienda, Crema de Fruta. Ay, merienda!